Mahigit ilang buwan na ang nakalipas nang mula nang ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang investigasyon sa mga flood control projects sa bansa. Ngayon, marami ng detalye ay umusbong at unti-unti nang nabibigyang linaw ang usapin. Ang detalye ihatid ni Sofia Potenciano.
Nakikita na ang unti-unting pamumunga ng pinasimula ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na pagpapaimbestiga sa mga maanomalyang flood control project sa bansa.
Ito ang sinabi ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro matapos ang ilang linggong patuloy na pag-aksyon ng mga ahensya ng gobyerno kaugnay sa maanomalyang flood control projects. Ayon kay Castro, tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na sapat ang mga ebidensyang ihahain para hindi makawala ang aniyay tunay na taksil sa interes ng taong bayan.
Kahit sino pa kayo, basta sangkot kayo, mananagot kayo. Hindi sapat na masampahan lang ng kaso ang mga sangkot sa maanomalyang flood control projects. Hindi rin sapat na makulong ang mga ito dahil ang nais ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ay maibalik ang pera ng taong bayan.
Nanawagan ng Department of Public Works and Highways sa Anti-Money Laundering Council o AMLC na i-freeze ang mga assets ng mga individual na sangkot umano sa flood control project scandal.
Nabigyan na rin po ba kayo ng abiso ng Pangulo na wala pong sisinuhin because yun po yung press statement niya, kamag-anak, kaibigan, kaalyado, wala pong sasantuhin? Were you given that instruction already, Mr. Chair?
Opo, ayan po ay malinaw na malinaw sa aming usapan, sa mga usapan namin mula nung simula pa ho ng kanya pong ni-reveal yung "mahiya naman kayo" speech ay sa SONA po. Lagi pong ganun ang usapan namin. Dapat lahat yan managot na. Panagutin natin lahat.
Samantala, isiniwalat naman ng DPWH sa pangunguna ni Secretary Vince Dizon ang listahan ng 10 opisyal ng kagawaran na sasailalim sa investigasyon. Kabilang dito ang mga regional director at district engineer na umano'y sangkot sa substandard projects at lavish lifestyle. Aniya, wala silang palalampasin mula sa pinakamababang opisyal hanggang sa pinakamataas. Kung mapatunayang sangkot sila sa maanomalyang flood control projects, sisiguraduhin mananagot sila. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Sofia Potenciano, Congress News.